What's up mga idol? Magnolia, nakapili na kung sino ang kukuning import. Ang tanong dito ay kung sino naman kaya napili nila. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, huwag mo sana kalimutan mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isa Magnolia ngayon sa pinaka nagre-ready na at puspusan talaga ang pag-ensayo nila para sa Commissioner's Cup. Gustong gusto daw talaga nila makabawi mula sa mapait na pagkatalo nila sa TNT sa All Filipino Conference. Gusto na rin daw nila makabalik sa finals at makakuha ng kampeonato. Sobrang gigil daw talaga sila na maipakita sa lahat ng mga fans na malakas pa rin sila. Sa darating na Commissioner's Cup ay magkakaroon na naman ng mga imports, kaya sobrang exciting na naman talaga ang paparating na conference. Ang Magnolia Hotshots ay may tatlong imports na pinagpipilian. Una na nga sa listahan ay ang former best import nila na si Romeo Travis. Siya nagpa-champion noon sa Magnolia at ilan lang siya sa mga imports na tumalo sa Ginebra na si Justin Brownlee ang import. Sobrang dominant din talaga ang import na ito at hindi maipagkakaila magaling talaga siya. 6'6 ang height nito at sa ngayon ay 37 years old na siya. Medyo matanda na para sa isang import considering na puro mga bata ang kinukuhang imports ng ibang teams. Ang isa pa sa pinagpipilian nila ay ang import nila last Governor's Cup na si Mike Harris. Medyo masakit ang pagtatapos ng Governor's Cup semifinals para sa import na ito. Sobrang laki na sana ang chance nila na makaabot sa finals para labanan ang Barangay Ginebra. Pero sa kasamaang palad nga ay nagkaroon siya ng injury sa mismong do or die game pa nila kontra sa Meralco Bolts. Medyo malala naging injury niya noon dahil kinailangan pa siya lagyan ng oxygen at isakay sa wheelchair. Sobrang nakapanghinayang talaga ang semifinals na yon. Ang pinakahuling pinagpipilian ng Magnolia ay ang former Serbian player na si Nick Rakocevic. Napakalaki ng player na ito dahil tinatayang nasa 7-footer na ang height niya. Maliban nga sa laki niya, sobrang bilis at maliksi din siyang kumilos. Hindi tulad ng mga typical big man na nakikita nating mabagal. Iba rin ang experience ng player na ito dahil naglaro siya sa Serbia na kilala bilang isang powerhouse team. Kung si Travis ay 37 years old, si Harris ay 39 years old, ang player na ito naman ay 27 years old pa lang. Ayon sa mga reports mula sa PBA Insiders, pati na rin mula sa mga legit na source, si Nick Rakocevic daw ang pipiliin at kukunin ng import na Magnolia para sa paparating na Commissioner's Cup. Malaking bagay daw talaga ang height niya, pati na rin ang edad niya. Batang-bata pa ito, kaya hindi agad mapapagod at pwedeng-pwedeng makipagsabayan sa mga naglalaki ang import ng kalaban. Siya ang pinakamalaki sa lahat ng mga imports ngayon, kaya sobrang malaking bagay talaga ito para sa Magnolia. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano masasabi mo sa import na nakuha ng Magnolia? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye bye.